Saan ka bibili? <laughs>
Alam niyo, hapon na, magpapakain na ako. Wala pala akong pagkain. Kaya, bumili muna kami. Ang dami pagpipilian, no? Kita niyo naman, mula baboy hanggang aso. Thank you. Merry Christmas!
Papunta sa manok. <laughs>
Alam niyo, mga kaibigan, si Brad, ang mga hindi naubos ni Judge
Ni Kobe.
at ni Kobe, tinitira yan ni Brad. <laughs> Ah. Kasi lakas niya kumain ng isang aso.
Huwag ka dyan.
Ay, napakalakas kumain talaga niyan.
Baby!
Talagang, baga sa Kapampangan, mayaman kang manakit mangan. Parang maa-amaze ka sa kanya kung gaano siya kalakas kumain. Napakalakas kumain. Super. Lahat ng description sa pagkain. Ba, ninano naman mo yung Judge? Ninano yung migunyat-unyat kaya ngarap? <laughs> Tinok na.
Aray! Judging!
<laughs> Ay, dali. Ay, dako mo. Ninano yan? <laughs> Magpapansin ka kayang camera, oh. Kita na. Oh. Magpapansin niya kayang camera. Camera, camera kay, camera. Camera boy. Ah. Ngayon, si Crocodile naman. Eto naman si Crocodile, malaki na. Meron siya sarili niyang ano, lagakan. Halika rito, papakita kita. Oh, di ba ba malaki na si Crocodile? Talagang prominent yung pagiging asil looking niya. Tingnan nyo. Maano na yung mga mata niya, yung mabagsik ng tumingin, no?
Wala mo dinosaur ya.
Oo, yung meron siyang eye, parang meron siyang eyebrow, yung kapal ng eyebrow.
Angas.
Oh. No? Ang laki na. Nasa ano na to? 2.5 months na siya.
November?
Oo. Kasi pati yung buwan na nandun, mga 2.5 months na siya.
November, December pa lang ngayon. Ah, wow.
Laki eh. Alangan naman 2 months lang to. Ang laki.
Wow.
O siguro dahil may halong asil. Oh. Ang tangkad. Pag binaba eh.
Binaba eh.
Pag binaba, tingnan nyo. Tingnan nyo.
O, tangkad!
Eh, Judge, paano ako mag-video? Ay, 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 crocodile!
Natatakot siya kay Judge. Oo, di ba? Napakatangkad ng stance niya. Ngayon, pinalitan ko muna siya ng pagkain na Thunderbird kasi kinakain niya. Hindi niya gaanong inuubos. Kasi hindi siya sanay sa may kulay eh. Pinalitan ko siya ng ganitong kulay ng pagkain. Ito gusto niya kasi siguro yan ang sanay niyang pagkain doon sa kanila. Oh. Wala, hindi matitinag yan. Dito ka na nga.
<laughs>
Iniistorbo ka ni ano. Dito, dito, dito.
Macho Guapito.
<laughs> Yan, para hindi ka ni-istorbo ni...
Ay, nako. Judging, bebe!
Marami istorbo ngayon, no? Si Judge, istorbo.
Wow.
<laughs> Oh.
Macho Guapito.
Si Macho Guapito mo naman, napakakintab ng balahibo.
Macho Guapito. Ipang ano, ipang macho mo na si Guapito. <laughs> Macho Guapito na yan ba?
Oh, napakakintab ng balahibo. Akala mo, nagpumada eh, no? <laughs> Slick. Para siyang yung mga unang mga guwapings eh. Nakapumada. Oh, shiny.
Kamukha niya tatay niya na.
Wala lang siyang balahibo sa ano. So, puntahan naman natin yung mga alaga naming bibi. Ang aming mga bagong flock ng bibi. Kasi yan na yung mga bibi namin ngayon. Iba na. Pera lang yung lalaki. Ha, let's go. Nagutom ang inahin. Oh, kasi nagutom talaga yan. Matagal na hindi bumababa yan eh. Dahil sa hindi siya mahilig bumaba. Mano siyang maglimlim. Dedicated. Sa loob ng ilang araw, ngayon pa lang siya bumaba. O yan, kumakain siya ngayon. Meron siyang 16 na eggs. Siguro nagre-reserva na to. Malapit na mapisa yung mga itlog niya eh. Nasa 3 linggo na yan eh. Magtatatlong linggo na. So 2 linggo, 14 days, 21 days lang yan eh. Diba? Isang linggo pa. So papisa na yan, mga nasa 3 to 4 days. Mga ganun, pipisa na. Kaya siguro kumakain na siya kasi oh, isang area na lang siya, hindi na siya bababa niyan.
Pwede na.
Parang nag-iimbak na siya ng
Lakas.
energy niya. Meron siyang 16 eggs. Imagine, 16 na mga kobrang maliliit yan. Siyempre, merong hindi mapipisa dyan. Pero hopefully, mapisa lahat.
Tsaka meron din hindi 100% cobra egg.
Oh, pwede hindi cobra. Merong hindi cobra.
Ay, sorry, Church.
Pero imagine, no? Ang daming kiti, lahat cobra. Di ba? Eh, di ba? Ang saya nun, sayang tignan nun. Oh, ito naman mga to.
Ito, tuloy-tuloy lang ang itlog nito eh.
Babalik na siya.
Oh.
Babalik ka na.
Konting ano lang, konting kain lang daw siya. Okay na daw siya nun.
Konting stretching, tapos babalik na siya.
Tingnan mo yung mga itlog, kuhanan mo. Meron na namang apat na itlog na... Pero,
Hindi ko na kukunin, no? Hayaan ko na.
hindi na kukunin, oh. Tayo na lang magpapa-incubate niyan.
Ang laki ni Hawk. Hawk. Ayun na siya, bumabalik na siya. Good night, favorite.
Sige.
Ayun na siya, upo na siya. Ito namang apat na brown eggers, meron ng itlog dito. Apat. Tapos, magkakaroon na rin ng maliliit na brown eggers.
Okay, papa-incubate. So medyo marami-rami kami mga magiging sisiw ngayong season.
Yes. Mga manok naman, dati bibe.
Oh, bibi, ngayong season, puro mga manok muna yung concentrate.
Yes.
Kasi magtitinda daw si Aling Mimay ng ano, mga brown eggers sa mga cobra.
Tsaka cobra.
Kaya kami magpaparami ng mga sisiw ngayon. So sa mga gustong bumili, napakalayo naman man ng lugar nyo, eh bahala na kayo.
Yeah. <laughs> Si Judge kaya, walang bumibili kay Judge.
<laughs> So malalapit lang. Ay, hindi binibenta yan. <laughs> Hindi na pwedeng ibenta.
Wawa naman. Wala yung kinalaman. Si Kobe na mo.
Yan, si Kobe.
Kobe!
Kahit nga walang bayad eh. <laughs>
Ay, wag. Kawawa naman. Rago. Ay, kumain na kayo mga bibe. Tsaka yung mangga pala nag-aano na.
Alam nyo si Kobe, ano lang yan siya. Baga sa ano, mascot. <laughs> Hindi ko pa yan ay, pero nangahabol yan ng daga.
Oo.
Ng daga, oh, daga.
Tsaka talibatab.
Tsaka bat.
Yeah. Parang nasasanay. Ayan na. Alam na nila yung tawag na bibi, bibi, bibi! Ay, parang may pumasok dun sa pugad.
Bakit?
Nagsilabasan yung mga ano eh.
Dayami?
Dayami.
Ah, oo, inaayos na siguro niya. Yung isa kasi malapit ng mangitlog yun, no? Umagamanda na nga yung kulay eh. Oh, konting ligo pa.
Lumiwanag na siya. Wow. Lagyan mo.
Liliwanag din ng ano.
Ah, paano siya maliligo lang danom?
Hindi, lalagyan ko ng tubig.
Okay, sige. Silipin ko.
So,
Tingnan mo. O, inano niya na.
Inaayos na niya?
Oo.
Patingin.
Ayan ah.
Patingin, patingin. Ay, oo, pumasok siya.
Feeling ko nga rin dito eh. Ayan oh.
Iniimbestigahan niya saan siya magiging cozy.
Yeah, yes.
So, yan ang aming hapon ngayong Christmas season. Maligayang Pasko sa inyong lahat at well, meron pa namang episode bago bagong taon. So, babatiin ko lang muna kayo ng Merry Christmas sa inyong lahat hanggang sa susunod na episode.
Paki-Gcash na lang ang aming regalo. Maraming salamat.
<laughs>
Bye!
Biro lang yun ha.
Sorry sa ko joke. Bye!
Bye-bye.
Bye-bye, Jajing. Bye, Jajing. Bye-bye.